Ano sa'yo, sir?
May T M J.
T M J?
Oo. Nung siguro mga October na to. Tapos nung nakaraan, kasi ang ginagawa ko, di ba, naramdaman ko talaga siyang umano eh.
Lumihis?
O lumihis. Tapos sabi ko, kumakain ho ako nun eh.
Bakit? Anong ginawa mo? Pagkain mo, parang dumulas.
Oo, kasi nung una, hindi pa siya dito.
Oh!
Eto, mahilig tumun yung tumutunog-tunog. Tapos ginaganon-ganon ko, parang, oo.
Mm, yan. Nilalaro mo.
Tapos nung eto, siguro nung tumagal, naramdaman ko talaga siyang um- lumihis. Tapos sabi ko, ano kaya yun? Tapos pagtingin ko sa salamin, umbok na.
Mm.
Sa, nung una, okay lang. Sabi ko, okay lang yun. Pag ano pa. Eh, nanonood, pinapanood ko ho yung mga ano niyo noon. Sabi ko, ay, oo, sabi ko, ay, oo, sabi ko, ito pala yung T M J.
Doon ka magkaka-idea na, ah, putang ina, lumihis pala.
Tapos, yun na, nag, nag-chat na ho ako noon, nakaraang taon pa ho. Tapos, ang nangyayari, pag nangawit na yung panga ko, abot yung sakit dito.
Oo, kasi na, nai-stress na sila.
Oo, tapos ang ginagawa ko,
Lahat ng aabuting ano, mga nerve, sasakit na yun.
oo, ang ginagawa ko, yung papatunogin ko ng gano'n, no? Tutunog talaga siya eh.
Mm.
Tapos nung isang araw ko, eh, siguro mga three days ago, inano ko na talaga siya. Sabi ko, sakit na talaga, sobrang sakit. Pag patunog ko, wala na, sumakit na talaga, hindi na nawala.
Eh, mali ka. Baka mali yung posisyon. Dito ka. Baka mali ka ng ginawa, kaya sumakit. Kasi dapat yan, pag, tulad nga yung sinasabi ko sa'yo, pag lumagutok yan, tapos mali, sasakit talaga yung ganun ang nangyari sa kanya.
Dap,
Kailangan yan, pag lagutok,
pabalik dun.
ba, nawala ah.
Yung mga, oo.
Ganun sana, hindi yung, pak, lo, ano nangyari?
Kasi may napanood ako sa inyo nun, yung babae, yung pinilit niya, yung pinersa niya yung ano, yung T M J niya, tapos parang hindi siya kum- komporta, ano, komportable na, yung pinaayos, pinaayos niya pa ulit yung ano niya, yung T M J yun.
Mm. Mm. Mm.
Tapos sabi ko, ganunin ko kaya, <laughs> na ano ako eh.
Sige nga, ganun ka nga. Ah. Hindi mo mainga nga na maayos.
Hindi, okay naman. No? Kaya lang nung nakaraan natatakot ako kasi parang may, pumipigil na yung ginto ko.
Ayan. Okay, sige nga nga. Sara. Okay. Sige nga nga. Okay, Sara. Okay, lumalabas to. Okay nga nga. Dahan-dahan, Sara. Hmm, yun ang tunog na maganda. Tapos, dyan, mag-relax ka lang muna, huwag ka nga nga. Naramdaman mo yung pa, ganun tunog.
Mm.
Yanig sa tanig, tanig. Okay nga ang malaki. Dahan-dahan, Sara. Mm. Ngayon, ang pinaka-the best na gagawin mo nito, magbubble gum ka.
Tas ang ginagawa ko 'pag humihikab yung tinuro niyo po yung ang gano'n.
Bubble gum. Chin in. Oo. Maluwag na yung jaw mo, idol. Maluwag na yung jaw mo.
Tas ano ho, may ano din ho ako yung sa likod naman ho, pagka ano, kasi 'pag 'di ba naka kasi pumapasok ako mula Bulacan hanggang Magallanes, eh.
Mm. Mm.
Parang nasanay yung katawan ko na nakaganyan tas 'pag sumakit ho, ginagawa ko yung ginaganon ko lang oh.
Posture yan pare dito.
Hmm.
Alay natin yan. Sa kakamotor yan, siyempre, ang haba ng ano mo.
Yun nga ho, tas yung opo, yun nga ho, eh.
Ulan, init. Yan. Okay nga nga. Sara. Oh, ano?
Ang sarap. <chuckles>
Sarap. Ganun sana pag lumagotok, masarap. O higa ang patagilid.